Samantala, puntahan na po natin ang mga pinakabagong update patungkol po sa mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito lang sa Mister President on the Go.
Eto nga mga kababayan, una dyan, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nanawagan ng whole of government approach matapos sabihin ng N G C P na isa sa ilalim sa red at yellow alert status ang Luzon Power Grid.
Hmm, Kaugnay niyan, Audrey, ano, maganda na alam rin ng publiko kung ano ba ang pagkakaiba nitong yellow alert at red alert status kapag sinabi na ito ng N G C P. Kapag ye- yellow alert status, ang ibig sabihin po nito, yung operating margin ay hindi na po ganun kasupisyente para i-meet yung contingency requirement ng transmission grid. Samantala kapag red alert status naman, yung power supply ay hindi na po sapat para i-meet yung demand ng mga consumer. In simpler terms, low power supply kapag yellow alert at insufficient power supply naman kapag ka red alert.
Mm-hmm. Ayan, sinabi po ng Department of Energy na hindi maiiwasan yung uh, ganitong uh, pagkakataon dahil sa init nga ng uh, lagay ng panahon natin, eh, lahat ng consumer gumagamit ng kuryente po ngayon.
Panahon, maraming gumagamit ano, ng electricity.
Isang mambabatas naman ang nagsusulong na uh, muling buhayin itong nuclear power plant ano, sa Bataan. Pero ito yung napag-uusapan lang pag ganitong pagkakataon, sana ituloy-tuloy na ito. Whole of government approach ang nais ng ating Pangulo. Ibig sabihin, even yung mga government agencies, mga government offices ay pinagtitipid po sa kuryente, maging yung mga G O C Cs. Ngayon, nung nakaraan, uh, Diana, napag-usapan natin yung Panay Island Electric, uh, Electric Project. Ano? So ito yung mga medyo hindi overnight yung solusyon, pero long-term investment. So ganun din po ang ginagawa ng ating pamahalaan at asahan ninyo na marami pang mga proyektong pang-alternatibong pagkukuhanan ng energy para naman mapakinabangan ng ating mga kababayan.
Critical ang usapin nito kasi kapag ka nagkaroon ng mga power interruption, ng rotational brownout, naku, may ripple effect po ito eh, sa kabuhayan po ng ating mga kababayan.
Yan.
Siyempre, dagdag po ng init ng panahon, eh, talaga nga kailangan nating i-on yung mga aircon, electric fan, but more than that, marami pong mga negosyo ang maapektuhan kapag ka walang kuryente dahil marami sa ating mga negosyong pinatatakbo ay talagang dependent po sa power supply.
Mm-hmm.
Samantala, sa ibang usapin naman po, eto mga kababayan, thirty-nine pesos kada kilo ng bigas, mabibili po sa Kadiwa ng Pangulo Store sa Metro Manila. Suportahan po natin yung mga Kadiwa Store ah, ng ating Pangulo kasi yung mga murang bilihin, hindi lang po bigas, pati po gulay, prutas, dyan nyo po yan mabibili sa Kadiwa ng Pangulo. At bilang suporta na rin po yan sa ating mga kababayang magsasaka. Kasi minsan mara- may mga surplus eh.
Yung ating na-harvest yung ating mga magsasaka. Ang maganda, nadadala yan sa mga kadiwa ng Pangulo at may mga customer na regular na bumibili dyan. Hindi nasasayang.
Ayan. Well, from, from a farm o dun mula sa mga ani ng mga magsasaka, diretso na sa mga kadiwa ng Pangulo.
Nakakatipid pa tayo.
Sa mga kababayan po natin na hindi nakakaalam kung saan ba yung mga lugar na ito, i-anunsyo lang po namin, ang mga kadiwa ng Pangulo po ay located, uh, halimbawa na lamang dito po sa Barangay Pamplona, Las Piñas City, Employees Park sa Taguig City Hall, People's Park sa MacArthur Highway, sa may Malinta, Malinta, Valenzuela City, gayon na rin sa Maynila, puntahan niyo lamang po sa Manila City Hall, Inner Court sa may Ermita, Maynila. Hindi lamang po bigas, may mga prutas dyan, may mga gulay dyan, at minsan may mga karne rin.
Oo, minsan nga pati yung mga livelihood products, yung mga local products sa mga taga dyan sa lugar na yan, kung saan may kadiwa, nafe-feature din po dyan sa Kadiwa ng Pangulo.
Mm.
Ugaliin nyo rin pong bisitahin na ang official social media pages ng Department of Agriculture para po sa schedule ng uh, mga kadiwa ng Pangulo at kung saan-saan po ninyo yan matatagpuan.
Again, sa ating mga kababayan, yung mga gustong makamura, suportahan po natin itong Kadiwa ng Pangulo. Hanggang dito na po muna ang ating update sa Pangulo. Abangan ang susunod nating pag-uusapan dito lamang sa Mister President on the Go.